Hello po, Senator Raffy. Sir, pwede po ba mag-request ng electric fan? Kasi po mainit.
Ang buong pamunuan ng Basista Central School, headed by our principal, Dr. Violeta B. De Guzman, ay taos-pusong nagpapasalamat po kay Senator Raffy Tulfo dahil sa mga electric fans na ibinigay niya po sa school namin. Natugunan po kaagad at eto na po ngayon.
Hello po, Senator Raffy. Sir, pwede po ba mag-request ng electric fan? Kasi po mainit.
Hindi na matiis ng isang guro mula Basista Central School sa Pangasinan na makita ang hirap na dinaranas ng kanyang estudyante dahil sa tindi ng init ng panahon. Kaya sumulat siya kay Senator Idol Raffy Tulfo upang iparating ang problemang ito. Dear Sir Senator Raffy Tulfo, greetings in the name of public service. It is known all over the country this year, we are experiencing extreme hot weather that threatens the health of pupils and teachers. We have 45 classrooms in the school. In connection with this, we are requesting for electric fan for the improvement and conduciveness of our classrooms. We believe that the improvement will give convenience and will be very beneficial to our pupils, teachers and stakeholders in bringing quality education amidst the pandemic. We hope for your positive response, and we look forward to a continuing partnership with you in enhancing public service to the community. Thank you very much and Godspeed, Teacher Geraldine.
Idol ng mahirap, idol ng mayaman, idol ng kabataan at idol ng magulang, idol ng tindera, idol ng tindero, sa madaling sabi, idol ng mga Pilipino. Kaya ang Pilipinas lalo pang yumabong, di kailangan na maging politiko para tumulong.
Kaya po kami nandito ngayong araw dahil nakatanggap po kami ng isang sulat galing po sa isang teacher. So kay Ma'am Geraldine po, ano, kumusta po ba yung mga estudyante? Ano po ba yung sitwasyon ng school natin ngayon?
So far naman po, dahil maraming puno dito sa school namin, naiibsan naman po yung init. Regarding po sa electric fans, medyo kulang po.
Kulang.
Sa tindi ng init, hindi makakayanan ng isang electric fan or dalawang electric fans.
Bakit niyo po naisipan na mag-send ng letter request kay Senator Raffy?
Bali, mayroon pong isang parent na lumapit sa akin na sinabi po niya na pwede kaming mag-send ng letter kay Sir Raffy Tulfo.
So sir, pwede ba nating puntahan yung mga classroom, yung mga estudyante para makita lang natin yung sitwasyon?
Sige po.
Ma'am Loida, ano yung tinuturuan niyo po ngayon?
Nagtuturo pa ako ng MAPEH ngayon, grade 5.
Anong sitwasyon ng mga estudyante niyo?
Ganito po talagang mainit kasi yung sa ceiling namin, yan, sumisingaw yung init, talagang kulang yung fan. Kaya yung mga electric fan namin medyo na-stiff neck na kasi medyo pinag-aagawan-agawan ng mga bata.
Kumusta dito sa classroom niyo?
Medyo mainit lang po.
Ikaw medyo malapit ka sa electric fan. Paano yung mga iba na malayo?
Nagpapaypay din po sila. <laughs> Hello po, Senator Raffy. Sir, pwede po ba mag-request ng electric fan? Kasi po mainit.
Mga anong grade po ito?
Kinder po sila.
So ma'am, kaya kami nandito para kumustahin yung mga sitwasyon po ng ating mga estudyante. Medyo madami sila, no? Tapos medyo mainit.
Mainit, oh, pati mga kami, <laughs> pati po kami, oh, pinapawisan na sa sobrang init.
Opo. Oo nga, grabe yung pawis ni ma'am. Talagang kitang-kita.
Oo, kita
Opo. Araw-araw ganyan yung sitwasyon, ma'am.
po, ma'am. Kulang po yung mga electric fan namin. Yung mga iba, dinadala namin yung mga electric fan namin dito sa school para lang maano yung mga bata.
Sarili niyo pong electric.
Opo, sarili namin electric fan, dinadala namin para lang ano, maibsan yung init ng mga bata. Pagkatapos din ng klase, iuwi din namin din, balik uli kasi gagamitin din sa bahay.
Ma'am, kumusta kayo dito? Ayan, yung mga estudyante. Nakita ko yung, eto, hindi na po ba nagana itong electric fan?
Gumagana naman po. Pero kulang pa rin sa sobrang init ngayon.
Lalo kayo, ma'am, buntis.
May mini fan akong hawak kung minsan para maibsan yung init. May mga nagkakasakit ng ubo, tapos sipon, may mga nilalagnat din sa sobrang init po. Kaya in-excuse sila ng mga parents nila.
Anong name mo, baby?
Sandra.
Bakit may dala ka electric fan?
Mainit.
Pinapadala sa'yo ni mami mo yan. Ikaw, nahanginan ka ba ng electric fan niya?
Di po.
Gusto niyo ba magdala tayo ng electric fan pa dito? Mainit ba dito sa classroom niyo? Gusto niyo ng electric fan? Sir, nakita ko nga talagang kulang na kulang sa electric fan itong school natin, no? So, ngayong araw po, yung pinadala na request si ma'am ay nag-grant na. So, ngayong araw, dala-dala po namin yung request na electric fan at na-approve po 50 pieces na electric fan. Sana po ay makatulong po sa inyo to. Happy kayo na may mga bagong electric fan?
Isang Raffy Tulfo, idol ng Pinoy, idol ng Pinay, idol ng mga driver, pati kasambahay.
Ang buong pamunuan ng Basista Central School, headed by our principal, Dr. Violeta B. De Guzman, ay taos-pusong nagpapasalamat po kay Senator Raffy Tulfo dahil sa mga electric fans na ibinigay niya po sa school namin. Natugunan po kaagad at eto na po ngayon. Balbaleg ya salamat, Senator Raffy Tulfo!
Kaya, Sir Raffy Tulfo,
Ikaw ang idol ko.
Siguradong mabibilib kahit na sino, dahilan kung ba't ang sarap maging Pilipino. Kaya nais ka naming pasalamatan, you're my one and only idol.
Siguradong mabibilib kahit